Hello mga guys, for now's video, papakita ko sa inyo kung paano ko to papalitan ng ilaw na to sa ganitong ilaw. Ano pang gagawin natin? Huwag na tayong magpatupik-tupik pa at ito na with a fast forward.
Sige, sige.
Unang gagawin natin ay kakabit muna natin yung nagsisilbing hawakan ng ilaw tulad ng paghawak ng jowa mo pag nagpasyal kayo sa publikong lugar ba? Why? At dahil matagal pa yan ikabit ang bagay na yan, mag-dance move muna tayo kay Elias ba?
Sige, sige.
E, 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 why? At dahil natapos na, alisin natin ang lumang ilaw na yan at palitan natin ng bago gaya ng ginawa ng ex na sa'yo. Hi! At natanggal na din sa wakas. Namumblima pa ako kasi ang ikli ng wire. Kailangan pa itong dugtungan kasi yung bago ang taas-taas. Why? Ano ba yan? At umaandar naman ang utak mo. Napakadumi. Ginoo ko ni mo. Ah!
Sige, sige.
At balik na tayo sa trabaho at kailangan nating mag-focus dahil sa kunting pagkakamali lang at makikirig-kirig tayo dito at makukurente tayo. Ginoo ko nimo. Tulad ng first love mo, pagkita niyo nag-spark agad. Hoy! At dahil sa spark na yon, naging single mom ka ngayon, Ginoo ko. Pagkatapos, magsumbong ka ka Facebook na mga lalaki, walang kwenta. Naku, dinamay mo pa ako. At sa wakas, natapos rin. Hay, salamat. Ayan, testing natin. At salamat sa panonood.